So yan siya, kita nyo, sobrang dumi. So matagal na din ako kasi hindi nakapaglinis niyan. So yan, lilinisan natin yan. So ganun pa rin, kukuha tayo ng gas doon saka dito para malinis ito lahat. So yun. Hello guys, shout out pala sa lahat, ano. So for this video ngayon, maglilinis tayo ng motor and then lilinisan natin yung ang ating chain sa engine at saka sa rear sprocket niya. So bibigyan ko kayo ng tips kung ano yung ginagamit ko para linisin yung chain ng motor natin. So mura lang siya guys. Yun, mura lang siya. And then madali lang ding linisin. So tara, linis na tayo. Pero bago yan, so papakita ko muna yung motor ko. So yan siya, no. Hindi pa nakapag-washing din. So yan, ang dungis-dungis na niyan guys. And then papakita ko sa inyo yung kanyang na sprocket kung gaano kadumi. So ito guys, ito yung sprocket ko. So yan, kita nyo 14T. Nakikita nyo yan, 14T. So sobrang dumi. Yan, so kailangan natin mag-washing ngayon kasi uuwi tayo bukas. So yan, and then papakita ko sa inyo kung paano siya linisin itong chain. So ayun guys, tapos na tayong mag-washing, no. So after ko mag-washing siguro, so ito na, lilinisan natin yung kanyang chain. So bago ito natin linisan, so gagamit tayo ng brush. So ito yung ginagamit ko na brush since matagal na ito lagi kong ginagamit. So kukuha lang tayo ng gas mula sa tank, and then ito yung gagamitin natin dito, and then hahaluan natin ng tawag nito, powder na sabon. So kuha muna tayo.
So para malinis pala natin itong chain guys, so ito, gumamit ako ng surf. So ito yung palagi kong ginagamit pag naglilinis ako sa aking chain. So lilinisan din natin itong kanyang sa engine sprocket. So ito, kumuha lang ako ng konting gas, ano, gas mula sa tank. So yan, kumuha lang ako ng konti, tapos ito yung pamunas natin dyan. So may butas pa yung nakuha natin. Susunod na natin itong engine sprocket. So tapos na natin yun. Ito naman yung susunod natin. So babaklasin natin ito para makuha siya, makuha yung cover niya. So ito siya guys, ano. So yan. So yan siya, kita nyo, sobrang dumi. So matagal na din ako kasi hindi nakapaglinis niyan. So yan, lilinisan natin yan. So ganun pa rin, kukuha tayo ng gas doon saka dito para malinis ito lahat.